Yung sister ko may nanliligaw. Uso nun yung Black Magic na chocolate. Yung Black Magic na chocolate nakalagay sa tin can. Eh alam mo sa probinsya, yung lahat ng medyo magandang lata iniipon, di ba? Ay, tinatago.
Mm.
Siguro kayo din, tinatago nyo yung first na date ninyo, ganyan. Ang nanay ko naman yung magagandang lalagyanan. Doon nilalagay yung coins na baon namin. Tapos tanong-tanong ko sa sarili ko, bakit kaya hindi ako natukso na pagpasok ko sa kwarto, walang nakatingin, kukuha ako ng higit sa baon ko, di ba? Tapos pag inisip ko, oo nga, anong ganda rin ng training ng tatay ko. Kasi parang pag naisip ko, pag kumuha ako ng mas higit pa sa 5 centimos na baon ko, may kapatid ako na nagugutom, hindi siya makakakain ng merienda or lunch, di ba? Or may kapatid akong walang pamasahe, hindi makakapasok sa school. So nung nandun na ako sa audit, para nakita ko, sana ganito yung tingin natin, di ba? Na ang tingin natin sa pera ng bayan, kapag kinuha natin yung hindi para sa atin o nakalaan sa iba, merong hindi makakaaral, may eskwelahan na hindi magagawa, o may kalye na posibleng bumigay kapag nagkabaha, di ba? So kung nakita natin yung kontekstong yon, hindi siguro tayo mapupunta doon sa kalagayan natin ngayon na ang pera ng bayan ay ibinubulsa, di ba? So hindi ko makalimutan yon. Ang tawag ko dyan, The Black Magic Story, o di ba?
Ang ganda.
Ng aking pagkabata.
Listen up, yo. Linya-Linya Show.